Okay. Hi guys. Batch number 5, guys. Ikalima na.
Diet. Gamay ra kay gikuha.
Diet. Kanapo di. <laughs> Ka number 10 na nga play.
Diet pero number 10 na diet niya.
Lami ilang rules. No?
Butang yung butter. Ako ra man yung gaana oh. No.
Lami lagi ang rolls, no?
Ganda lang roll.
Bella, eat a rolls, Bella. Lami.
I don't want it. You eat it.
Ah.
Mama let you eat it. She forced you to eat it.
I like her.
But it's good.
What is this? Mushroom?
Mushroom. Try na ako kung lami ba.
Lami. Na ako'y banana o, aron mabusog na ko. Kanina na ko kinaon, wa jud ko nabusog.
Wala nga pa ikaw nimo shrimp lang. Wala pa di kuan sushi.
Shrimp. Hindi makabusog, shrimp lang.
Testing pa lain mga salad. Oh, mahina ko sa man.
No gani.
Saan tawag ko diri? 4:30?
Di oy, kapag uta dito 4:22. So, hapit na to 5.
Naay pa nito salmon.
Na?
Ang tapos sa kuan, pizza. Tapos ano ba?
Okay ta. Di siya pagluto.
Dito sa kuan. Murag ano ra to steam?
Lami na.
O kita?
Wala.
Uy, lami.
May lami.
Halang. Gani kay duha ra akong gikuha.
Ha?
Lami.
Lami siya ka.
Ano na siya regular shrimp lang?
Mama, can I go get some more chicken?
Yeah, go.
We just leave it here. Just get another plate, a fresh plate. You still want it?
No.
Okay.
<laughs> Save siya sa kuan.
Gason.
Inom na na ba? Bili.
Nang adik mo tanaw tanaw kuan.
Di ka ba ilad na nga na?
Dila si mo kay imo i-force ginapakaon og rules.
Aron pod mabusog ba?
I hate you.
Kay di ko ganahan iniguli pangayuan kog pagkaon nga kapoy og luto.
Mangayo pa ba nila pagkaon?
Batakay ba gutom man unya.
Nas bi sarap pagigi ko.
<laughs> Usara ka buok.
Pagkita, pagkita, pagkita. Pagkita.
Awa guys. Usara ka buok.
Ito ano? Ano si Bila kuan pa niyo dire.
Ha?
Kagamay ra kuan, gamay ra gabayaran.
Tag-usara ka buok.
Bill, you can eat your shrimp.
I don't want it. That one's for mommy. Look.
Bye. Thanks for watching.
For mommy.